Hi guys, magandang hapon. So, yun, time check muna tayo guys. Mag uh, two to thirty guys ng hapon. So ito guys, andito ako sa may garahe namin para i-recheck ko yung ginawa kahapon. So Monday kahapon. So ngayon Tuesday. So yung ginawa nila Perlito, talagang tinapos nila yung garahe tsaka yung mga ano doon. So inabutan sila ng no, alas nuwebe uli ng gabi. So ayun guys, at ito, pakita ko. Ayun. So pansin niyo guys, ayun, meron ng down spot doon sa sa may bandang likuran. So ayan, tapos na to guys. Ayan oh. So papunta na doon guys. Ayan. At bago nga pala tayo pumunta sa garahe, so ito yung open na P V C natin dito na semento na rin. Kasi pinasemento namin guys para di ba mapakapakan kasi ba mabasag. Eh yan po yung drainage namin galing doon sa loob papunta dito, kinonek lang dito sa manhole dito.
Very good.
So ito naman guys, yung dalawang P V C na to, eh kakabit pa ho natin doon sa may banda doon. Kulang pa. So yung sa septic tank ng mga aso, so magkakaroon po ng breather yan pataas doon sa may bubong nila. So yun. Bang ginagawa ng mga aso, oh, tahimik yung Siberian Husky. Mon! Mister Mon! <laughs> Di ako pinapansin. So ito guys, punta tayo dito. So ayan, natapos nila yung mga pagkabit nila ng downspout tsaka mga tubo. Ayan guys, oh. So pipinta na lang natin ng kakulay. So since na pinatimpla yan doon sa paint center, so magpapatimpla tayo. So yan, at tapos na. So mapapansin nyo guys, uh, umaambon kanina. So itong flooring dito hindi na nababasa. So dry na dry. So babalik pa sila sa susunod na linggo. At pag natapos yun, kasi guys nakita nyo, meron ng foundation. Nalagyan na rin ng semento yan guys. So tatanggalin nila yan. And then itong mga kalat dito, mag-start na kami maglinis. So yan, yung mga scrap, bibigay na natin yan doon sa magbabasura para makolekta nila. So ito guys, yung tatlong kuwan, ito yung isa. Ito guys yung Pangalawa dito. Ayan. At yung isa dito, tatlo yan na binuhusan nila. So pinatitigas lang guys para sa susunod na linggo tatanggalin na ulit yan. Kasi kahapon lang yan guys, binuhusan, mga hapon na rin. So yun. At kita nyo guys, oh, basa yung quad dito. Daan. Kasi umaambon ngayon guys, gawa ng bagyong Katrina. So yan. At makulimlim yung kaulapan natin guys. So tama-tama, napaayos namin yung alulod namin. So ayan, oh, kompleto na guys.
Sana all.
Ayan. Ito naman yung dulo. Ayan, lalagyan na rin ng P V C. So gagawin na lang natin yan, pipintahan natin.
That's so beautiful.
Ayan. So meron pa rin kami guys na paggagawa. Since na may sobra tayong alulod na isa doon. Teka guys, yung sa may bubong talaga nung kabahayan. Ayun oh, kung makikita natin. Ayun guys oh. Ayan oh. Sira na rin, nabulok na rin. So papalitan natin yan. So pagbalik ni Perlito sa linggo o Sabado. Yan, papalitan na yan. Para kumpleto na. At kung kulangin ma, pwede pa tayong umorder kasi meron namang ready fabricated yan. So yun. So ayan, kaya yung sampayan namin eh dito na <laughs> mapapwesto. Hindi na doon sa may kabilang garahe at saka maluwag dito eh. So madaling iangat natin dito sa hallway. Kung ipapasok dito si Big Toy. Ayan guys oh, kumpleto na oh. Ayan, kumpleto na lahat guys oh. So yan oh. Diba? So yun. At lalabas tayo. Tignan natin yung itsura sa labas ng kabuuan ng bubong. Bukas na ba? Ay, bukas na. Ayun. So ito guys, at lalakad tayo. Oh, dami naglalaro ah. Kaya Martes, ang dami naglalaro guys. Pero so kita ba? Ay, hindi kita. So pangalawa guys, yung solar nalipat na rin. Ayan na guys oh. Di ba? Nakabit na din nila.
Very good.
So pagbalik, papipintahan na lang natin ang epoxy paint para, ay, against the light ba? Hindi makita. Para kuan guys, uh, Makakuha natin, ma iwasan yung pagkabulok agad. So ayan, oh, nagcha-charge yung solar, oh. Kahit makulimlim. So punta tayo dito. Tanawin natin dito. At ito guys, pagka naayos na yung sa loob, ito guys, patatanggal natin namin to. Papa-adjust namin banda doon. Kasi ito, kita nyo guys, yung sidewalk, oh, lumubog na. Lumambot na yung lupa, oh. Kami lang guys nagpasemento niya nung araw. Nung bagong lipat kami, ah, kanya-kanyang pasemento sa harap ng bahay. Ayun. Eh ngayon, more than twenty years na to, o, papalitan na yan. So yun,
Sana all.
di pala kita guys yung kabuuan ng bahay. So try natin extend yung ating makikita. Ay, hindi pa rin makikita guys. Ayun, hindi pa rin kita guys. Pasensya na. Hindi tayo pwede umakyat. Di ako makakaakyat yan. <laughs> Tayo po ay isang kuwan na, may problema sa paglakad. Kaya ako'y nakasaklay. So, ayun. At sana sa pagbalik nila talagang matatapos na. Kasi doon guys sa likod bahay namin. Actually, yung alulod na pinakita ko doon, no, ah, kahapon na vlog, eh napalitan na rin nila. So maayos na yon. Ang problema guys, yung yung downspout noon eh walang pinatunguhan.
Oh no!
Kundi doon ang bagsak nun sa flooring. So basa rin yung flooring doon sa likod pagka nagkataon. So ayan, tapos pagka maayos na, papaayos na natin itong ating kuwan, mga halaman sa bakod, papatrim natin.
That's so beautiful.
Masyadong malalago na yung dahon. At ah, kagaya ngayon, maulan, na gusto nila yan, adidiligan sila. Hmm, kita nyo guys, so basa dito, tapos pagdating dito, tuyo. So ayun, nakakaginhawa na yung tao dito. At pagka nagkaroon ng uh, bisita dito na marami at nagkaroon ng party, so pwede lagyan ng lamesa na to. Yan, dito na sila para hindi masikip do sa terrace.
So yan guys. Yun lang guys ang ma-update ko ngayon. So sa susunod, hintayin natin matapos yung sa C R. Doon sa comfort room namin doon sa likuran. At babaguhin yung flooring. May problema rin yung pagkalatag ng floor tiles. Kasi yung tubig guys na stuck sa gitna, hindi nag-flow doon sa drainage.
Oh no!
So yun. So ayun guys, uh, hanggang sa muli guys, abang-abang lang at patuloy lang tayo sa pagbibigay uh, ko ng update dito. Once na matapos to guys, yun, makakapag-start na kami ng paglilinis dito hanggang doon sa kabilang garahe guys. So muli, hanggang dito na lang po at magandang hapon. Paalam!